Sabi nila, sarap magkaroon ng best friend. May taong proprotekta sa'yo, may taong magpapasaya sa'yo. Pero handa mo bang itaya ang pagkakaibigan para sa hinangad mong pagmamahalan?
Nooy umibig na ako, subalit nasaktan ng puso.
Ako si Pinky. Elementary pa lang ako, palagi ko nang kaklase si Ivan.
Parang ayoko nang umibig pang muli.
Magkaibigan kasi ang mga magulang namin kaya kung nasan ako, nandun din siya.
May takot na nadarama na muli ay maranasan.
Mapalungkot man o mapasaya, sa kulitan man o problema, yan si Ivan, ang taong lagi kong kakampi sa buhay.
Ayoko nang masaktan muli ang puso ko. Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, para lang sa'yo.
Isang araw, bakit ka sumama sa frat?
Wala, gusto ko lang.
Gusto mo lang? Alam mo bang delikado yan?
Alam ko naman ginagawa ko. Ang dami naman sumasama sa frat dyan. Ano ka ba?
Muli ay aking nadama kung paano ang umibig. Masakit man ang nakaraay, nalimot na. Ang tulad mo'y naiiba, at sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig na aking hinahanap.
Di na siya nagpaparamdam. Di na rin siya nagte-text.
Buti na lang ika'y nakilala, binago mo ang nadarama.
Di ko na rin siya nakikita sa school. Kamusta na kaya siya? Pinuntahan ko siya sa bahay nila.
Para sa'yo, ako'y ibig pang muli.
Pero di ko siya naaabutan. Namimiss ko na ang best friend ko.
Dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli.
Namimiss ko na si Ivan, ang lalaking lihim kong minamahal.
Ang aking puso'y pag-ingatan mo,
Ano bang nangyayari sa'yo, Ivan?
Bakit? Wala.
May hindi ka sinasabi sa akin eh.
Ano pa ba kailangan ko sabihin sa'yo?
Ba't di ka na pumapasok? Ba't di ka nagpaparamdam sa akin? Ba't di ka reply sa mga text ko? Ivan! Ivan!
Ano ba?
Ano bang nangyayari sa'yo?
Ba't ka ba nangingialam sa buhay ko? Ano ba kita?
Natahimik ako sa sinabi niya. Ano niya ba ako? Isa lang naman akong hamak na best friend. Hanggang dun na lang yun. Umalis siya at di na nagpakita. Di na rin ako nagtitext. Di na rin ako pumupunta sa kanila. Makalipas ang labing apat na araw, may tanggap akong balita na nasa bukid daw si Ivan, duguan at nakabulagta.
Ako'y ibig pang muli dahil sa'yo.
Ivan!
Ako'y ibig na muli ang aking puso'y pag-ingatan mo.
Ivan! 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 Ivan!
Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo.
Ivan! Ivan!
Para lang sa'yo.
Ivan! Mahal na mahal kita.
Ako'y ibig pang muli.
Ivan!
Pare, huwag niyong pakikialaman ng best friend ko. Ginawa ko naman ang sinasabi niya, di ba? Nilayon ko na siya. Basta, huwag niyong gagalawin si Pinky. Mahal na mahal ko yun.
Go.
Ivan! Ano ba? Ano bang nangyayari sa'yo?
Anong nangyayari sa'yo, Kangko?
Sa buhay ko!
Ano ba? Ivan! Mabay ba? Iba ka alala mo.
Utan.
Agalay po sa malaki. Ivan!
Ano ba?
Anong nangyayari sa'yo?
Ka ba nangilam sa buhay ko? Ano ba kita? Game.
Ivan! Ivan!
Dapat kin, walay makeup yan puti. Baon na. Baon na mo, may amilay siya.
Magano ba? Kaya to, ano? Ah! Ah! Tama na! Ah!